Alright, magandang magandang umaga po sa inyo mga idol. Nagbabalik na naman si Kuya Jomar in the house. Pakipalo nyo na rin ako sa aking page, Kuya Jomar T V. Ayun na nga mga idol. Bago ang lahat, mag-intro muna tayo. Okay, okay mga idol. Magandang magandang tanghali po sa inyo. Bago ko po ituloy ang video na to, ay nais ko po kayong batiin ng Happy New Year! Welcome to twenty twenty-four mga idol! Happy New Year sa inyo lahat! Ngayon po mga idol, gagawa ako ng pampaingay mamayang alas dose ng gabi gamit ang turutot. Imbis na bibili tayo mga idol ng paputok, hindi tayo bibili niyan dahil delikado ang paputok. Ang gagawin natin mga idol, mag-ingay na lang tayo sa turutot. Manurutot na lang tayo mga idol.
Ano ka nasisira, ulo?
Kaya abangan nyo, panoorin nyo ang video na to mga idol. Okay?
A few moments later.
Ginagawa mo.
A few moments later.
O ayan na mga lodi. Tapos na ang ginawa natin alas dose.
Ano ka nasisira, ulo?
Ito. Ito nilagyan natin ng tubo dito sa dulo. Tapos dito sa dulo, dulo, dulo. Nilagyan natin ng tubo mga idol. Para pag isinaksak natin sa tambutso ng motor, hindi siya malulusaw ang ano natin, ang hose. Hose na ginamit natin.
Garo, kumanay! Patay, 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 patay!
Ayun mga idol, para mamayang alas dose yan ng gabi. Itatry natin mamayang gabi, alas sais, kung effective yung gawa natin.
Ang pangit-pangit mo! Mukha kang gorilla!
Daddy, try mo.
Video mo lang.
A few moments later.
At ayun na nga mga idol, habang nag-aantay tayo ng alas dose, nag-aayos na rin kami ng aming kakainin, pagsasalu-saluhan ng aming pamilya mga idol. At ito na nga mga idol, dahil alas dose na, i-sound check na natin. At ito na nga mga idol, susubukan na natin ang tunog ng ating turotot para mamayang gabi mga idol. Ayan, sinasaksak ko yung dalawang tubo sa tambutso, sa butas ng tambutso mga idol. At ayun na nga, tapos na mga idol, sound check natin ang ating turotot. Saglit, kay kasi na ano, nakakambyo. I-neutral muna natin mga idol. Ito na. Sound check. Alright. At kunin na natin ang ating turotot. Ayan na mga idol. Lagay na natin. Sound check natin mga idol. Ayan na.
At ayan na nga mga idol, ito na yung handa namin ng aming pamilya mga idol. Ayan. At ayan mga idol, dahil hindi kami nagbagong taon dun sa bagong bahay namin, dahil nakaugalian namin, nagsasama-sama kaming buong pamilya tuwing bagong taon mga idol. Kaya nandito ako sa bahay ng nanay ko. Dito natin susubukan ang ating ginawa. At ayan na nga ang bunso ko mga idol, nagugutom na yata siya. Oh, tingnan nyo. Ayan na mga idol, dahil alas dose na, ihahanda na natin ang ating ginawang turutot na pampaingay mga idol. Kaya ito na, Happy New Year!